Hello mga kapaps! Day thirty ngayon, second day ng week six. Kasi po kahapon, day twenty-nine, hindi po tayo dito nakapag-visit. Kaya po yan guys, tapos na po nila yung dala-, labing dalawang poste at naghuhukay sila po para sa tie beam. Naka, ah, trabaho na po sila nung nakaraan or nakastart na po sila mag-tie beam sa ibang area. At ito po ay nasa likuran. Last na poste na po natin yan. At, ah, ito guys, yung kanilang gawa ngayong week six. Naglalagay po sila ng tie beam sa likod. Ah, sa gilid po. At last part po yata yung sa likod. Yan, ito sa likuran po ito. Doon sila sa harap, gumagawa ng, ah, tie beam. Yan, bumubuhos po sila dito ng last na poste para po makumpleto ang ating lala-, labing dalawang poste. Nakaporma pa lang po pala kanina. At ito yung binubuhosan nila ngayong day thirty. Akalain niyo po, naka one month na po tayo. Ito po kahirap guys, yung ating pagpapagawa ng bahay kapag po elevated po yung ating lupa. Hindi po basta-basta matatapos. At, uh, syempre po, uh, yung lalim ng ating, uh, yung lalim ng ating lupa ay sobrang lalim talaga. Mahirap mahukay, matigas yung lupa. Kaya dapat po talaga i-secure yung ating pundasyon kasi yung pinaka-importanteng bagay po ay pundasyon. Ngayon po yung nangyayari sa ating world, di ba? Maraming na, nalindulan na bahay. Yan guys, day thirty-one na po. Bali, hindi po ako nakapag-visit. Day thirty-two, yan. Ah, nag-visit po tayo kahapon. Yung staff ko lang yung pumunta dito. Pero ngayong day thirty-two, nakapagpasyal po kami dito. thirty-two po ay Thursday po. At ito yung nagawa nila. Dito sa harap. Yan. Ito sa harap yata ito. Yan. Sa gilid ito, sa gilid. Then, yan guys. Sa left side po ito. Nag, yan, may, ay, may ano na po, may, may halo na po yung sa gitna natin na tie beam. At saka, Sa likod na lang po yung hindi pa natapos. Yan. Dito sa likuran yung hindi pa nahukay. Yan mga kapaps. Ito na po yung ating likod. Likuran. Marami pa pong gagawin. Baka unahin po nila ang paglagay ng hollow blocks. Tingnan natin, guys. Ito sa likod na ito eh. Yung formas na, nil, na binuhusan nila ka naka, nakaraang araw, yan na po, tinanggal na po nila. At sa center po, naghuhukay pa po sila para sa tie beam. Kasi doon sa harap, tapos na po yung tie beam. Yan guys. Ito yung sa, yun, yung sa harap natapos na yung tie beam, dito na lang sa likod. Ang hindi pa natapos at ang sa likod din na gitna. Yan, tapos na dito. Ito yung nauna. Yan, yung pa straight, going straight yan. Yung hindi pa natapos na tie beam. Pero yung dito, tapos na. Tulog si Kuya Ugrong.
Nadisturbo tulog mo no.
Kasi break time. Day thirty-three.
Nagura na kung diin man nag-uli na.
Yan guys. Malalim talaga yung ating pundasyon. Tingnan nyo.
<laughs>
Lalagyan ng tie beam, hindi pa ito malalagyan kasi hindi pa tapos yung paghuhukay kasi hindi pa siya nasa tamang size.
Ara ng ulan. Mabakal kami ka ano motor.
Yan. Day thirty-four, naglagay na po sila ng C H B or hollow blocks dito. Sa harap po ito guys.
Amo gidahay gusto gid ya ano mo.
Ilagyan na po nila ng hollow blocks.
Ya elevated. <laughs>
Yan guys. Naglagay na sila ng hollow blocks. Pero hindi pa po yung level ng ating ano, tatambakan ng lupa, yung floor plan natin. Wala pa po ha. Yan guys. Ito na po ang ating week six.